Good day everyone, I am Sir Ace. Ayan, naglagay po tayo, nagdagdag po tayo ng bagong segment sa ating YouTube channel. Ito yung tinatawag nating MathINIK na Usapan. Sa MathINIK, from the word math, ang pag-uusapan lang po natin sa ating MathINIK na Usapan ay tungkol sa mathematics subject. Ayan, ayan. Ito na po ang ating unang pag-uusapan. Ito ay may kinalaman po sa transparency. Una pong tanong, kailangan bang maging transparent ang math teachers sa kanilang class record? Okay, kailangan bang maging transparent sa class record ng kanilang mga estudyante? Ibig sabihin, aware ang mga estudyante sa scores nila sa bawat quizzes or exam o math activity or anything. Ibig sabihin, in general, dapat ay transparent tayo kung anong nakukuhang score ng bata. Alam ng bata kung anong score nila dun sa activity yon. Okay, ang tama pong sagot ay yes, opo. Kailangan talaga as much as possible po, 100% transparent po dapat tayo sa ating mga estudyante. Okay, ano po yung suggestion na maibibigay ko? Kasi majority, alam natin na minsan maraming magulang ang nagrereklamo na bakit sa math lang mababa ang grade ng kanyang anak. Tama po yun. No po, dahil ako po ay mathematics coordinator ng aming paaralan, talagang meron at meron po ako naririnig na bakit sa lahat ng subject ay mataas ang anak ko, pagdating sa math ay mababa po ang anak ko. Doon lang po bumagsak. Ay matataas naman po ang exam niya, matataas naman po ang mga activity at assignment po nila. Okay, kaya ito na po yung ating tatalakayin. Bakit kailangan at mahalaga na maging transparent ang math teacher sa kanilang class record, sa mga inire-record nilang results or output, scores sa kanilang mga bata. Okay, ito po muna ang aking suggestion para sa teacher. Okay. Para sa teacher na makakapanood po nito, ano po yung unang gagawin ng math teacher? Math teacher, kailangan mong gawin sa una pa lamang magsimula ang klase, first grading pa lang, sa orientation pa lang ng subject, ay maibigay mo muna dapat yung ating grading system. Okay, para at least aware ang magulang at bata kung paano mo mamarkahan ang iyong mga estudyante. Ano po yung grading system na tinutukoy ko? Ito yung halimbawa ay 40-40-20. 40% ang ating written, 40% ang performance, at 20% naman ang periodical test o yung quarterly test. Okay, in total, 100%. Okay. Diyan mo ipapaliwanag sa orientation kung ano nga ba yung grading system para aware ang ating magulang at mga estudyante.
Okay. Ngayon, dumating tayo sa senaryo. Bakit kailangan natin maging transparent sa ating class record? Kasi nahihikayat natin ang ating mga estudyante, lalong higit ang ating mga kapwa, guro at magulang, na tayo ay effective math teacher. Kaya nating mag-assess, mag-evaluate ng fair assessment at fair evaluation ang ginagawa natin sa bata. Mas nahihikayat din natin ang ating mga mag-aaral at estudyante na maniwala sa atin, na sumunod at magsagot. Kasi kapag hindi tayo transparent, sila ay maaring tamadin at hindi sila motivated sa kanilang ginagawa. Maaring mawalan sila ng interes na sila ay magawa ng pinagagawa ng teacher. Kapag tayo transparent sa lahat ng bagay, talagang maayos ang magiging daloy o proseso ng pagkakatuto ng maths ng mga bata sa mathematics subject. Okay, halimbawa, ganito ang nangyayaring senaryo. Okay. Ang teacher ay hindi makapagbigay ng scores ng mga bata dun sa kanyang ipinaquiz. Halimbawa, ang senaryo natin, nagbigay ng quiz ngayon. Wala nang oras, kaya daladala niya yung papel. Okay, ang tanong, dapat bang maibalik ang papel ng mga bata na may check? Yes. Dapat malaman ng bata kung ano ang nakuhang score nila dun sa ibinigay mong activity. Kung sino ang perfect, kung ano ang mali nila, kung ano lang ang score nila. Dapat transparent po tayo doon. Okay, now, another suggestion, paano naman kapag hindi talaga ma-checkan ng teacher? Sa Code of Ethics natin, alam natin sa Deped guidelines with Code of Ethics na talagang teacher ang dapat nag-check ng papel ng mga estudyante. Bakit nangyayari na hindi talaga teacher? Dahil sa sobrang dami ng ibinigay na trabaho sa teacher, hindi na talaga magawa ng paraan na makapag-check. Bakit? Dahil hindi po nasusunod yung population size na dapat lamang ay ito yung bilang sa klase. Dahil crowded nga at populated, lalong higit sa public school, na dapat ay 30 and 40 lang ang klase, ay talagang lumolobo. 70, 80, 90, minsan ay may less than 100 pa sa mga ibang school. Ano po? Yan. Kaya minsan, sa sobrang daming bata sa klase at at the same time marami pa rin seksyong hawak, hindi na talaga maisingit ng teacher ang pag-check dahil hindi na niya kayang i-handle ng maayos ang kanyang mga yung klase dahil sa sobrang dami. Okay, ngayon, ano po yung suggestion na pwede kong maibigay sa math teacher? Okay, ang gagawin nyo lang po ay pwede talagang bata din ang makatulong nyo sa pag-check. Yun nga lang, talagang may systematic ang gagawin Maganda yung rubrics na ipepresent mo at maganda yung answer key guidelines na ibibigay mo. Dapat ay malinaw, magaling kang facilitator para hindi din madaya. Hindi rin talagang ma-checkan ng maayos ng mga estudyante mo. Pwedeng by group activity at pwede rin namang by individual. Pero as much as possible, sa aking strategy na ginawa, kung ako'y nagpa-check sa section ito, dapat ang mag-check ng papel na ito ay ibang section. Pwede rin yun. <clears throat> O kaya naman, kung sila din ang mag-check, dapat ay proper guided ka o kaya ay maayos ang pagkakapacilitate mo ng checking. Dapat nakapokus ka ng maayos sa proper checking. Ipinoprovide mo din as math teacher ang tamang solution kung ano yung dapat sagot, bakit yun ang nakuha, para at least wala na din tanong ang bata. Malinaw sa bata at nakadetalye sa bata kung paano talaga sila na-checkan. Paano sila nagkamali doon. No. Pwede rin magtanong kung may tanong sila, dapat ay kung may mga tanong sila, dapat ay direct yung tanong. O halimbawa sa number 1, ang tamang sagot ay x plus 4. Okay, may tanong ang bata. Okay, kung may tanong ang bata, okay, dapat ay ma-reveal na yung tanong para malaman agad kung ano yung ang ibig sabihin nun, para masatisfy din yung nagtanong kung sa solution na ibinigay ng teacher ay naiintindihan niya. Dapat kasi talaga maibigay din ng tama ni math teacher ang tamang solution kung paano talaga nakuha yung sagot. Para mas malinaw sa bata at estudyante yung talagang answer key. Okay? <clears throat> Halimbawa po na may pangyayari tayo na hindi talaga nagagawa ng paraan. Yan, diyan po tayo magkakaproblema. Lalo higit sa ating magulang. Kaya teachers, sa makakapanood pong ito, as much as possible po talaga na talagang matsekan ang mga papel, yung output po ng bata ay maibalik. Pwede nga ay mai-compile pa ito sa kanilang compilation para portfolio, para individual portfolio ay na-monitor din ni leader o kaya ay mismong siya ang nag-check ng kanyang output kung ano yung kanyang score at ano yung mga output na naibigay na ng teacher. At malinaw din dapat na naipapaliwanag ni math teacher kung saan yon pupunta, sa written o kaya ay sa performance. Okay, ayan po ang ating video po ngayon. At sa ating educators na nakapanood, pwede po kayo magbigay ng suggestion and other comments sa ating video ito nang sa ganon matulungan pa. Tayo po ay magtulong-tulong para mas gumaling ang ating mga estudyante sa math. Okay, dagdag lamang po. Para naman po sa ating mga magulang, na laging pong nagrereklamo, especially sa ating math teacher kung bakit mababa ang kanilang anak sa math. Okay, alamin po muna natin. Okay, dapat po sigurado tayo muna sa ating inireklamo kasi baka mamaya ang inyo po talagang anak ang may problema. Okay, kasi alam ko po na ang math teachers ang isa ding sang subject. Math teachers po ang subject area na talagang masisipag po ang teacher. Ako po ang nagsasabi dahil sa mga trainings, sa mga seminar, sa mga talks na ina-attendan ko, ang aktibo talaga din ang isa ay math teachers. Napakasisipag, napakatatalented. Kaya alamin niyo po muna, parents. Alamin niyo po muna ang senaryo, kung ano po ba ang problema ng inyong anak, bakit bumagsak. Ano po, iwasan po nating magsalita ng hindi agad maganda kung hindi po tayo sigurado kung bakit po bumagsak ang inyong anak. Halimbawa po, ang nakuha po ng inyong anak ay 72 at sa math lang po talaga bumagsak. Okay, alamin niyo po muna, pwede po kayong pumunta po sa paaralan, mag-request po kayo, nakausapin yung teacher na iyon, nang sa ganon, magkaintindihan po kayo at as much as possible, isama nyo na din po ang inyong anak. Kasi ganun po ang tamang counseling. Ano po, dapat ay sa appointment na ibibigay, dapat kasama lagi po ang anak kasi minsan po, nagyayabang po ang estudyante na sila po ay nagawa ng ganitong activity, nagpasa po sa teacher kahit wala naman pong ipinapasa. Okay, yun lamang po ang bidyong ito. Ayan, marami pong salamat at marami pa po tayong pagtatalakayan. Pwede nyo po rin i-comment kung ano ang gusto nating discussin, pag-usapan na may kinalaman po sa ating mathematics subject. Ito po ang ating segment na MathINIK na Usapan. Marami pong salamat!